Saan ka na mapunta, Ate Ikay?
Mapatindahan.
Ano babakalon mo?
Dana. 25.
Saan ka nabakal? Payag kang hanapan ta kang bata. Iyo. Anong gusto mo?
Ate Pia, ulam ni mama mo.
<laughs> Ha? Anong gusto mo?
Wala pa.
Ay, mamaya pala, magbalik ka dito. Hoy. Magbalik ka muna dito, dali. Dalian mo na, magbalik ka dito. <laughs> Hindi dyan, oh. Magbalik ka dyan, oh, dali. May hapot ako sa imo.
Ay.
Dali, anong gusto mo sa lalaki?
<laughs> Di babaero.
Ah, di babaero, tapos?
May
Di parainom.
Di parainom.
Sa itsura.
<laughs> Anong gusto mo? Macho o payat? Mataba?
Katamtaman lang.
Katamtaman lang.
Ay.
Anong klase na katamtaman na yan?
<laughs>
Anong klase ng katamtaman na yan? <laughs> Si Ate Ikay, tighapot.
<laughs> O, sige na, bye-bye.
Sige na, sige na, magbakal ka na. <laughs> Baka maluto ka pa. <laughs>